A J Kalinga o Program Paghilom. Ito ay isa sa mga nagbibigay ng suporta, hustisya at pangangalaga sa mga individual o komunidad na naapektuhan ng iba't ibang uri ng crisis o paglabag sa mga karapatang pantao.
Taon-taon po natin binibigyan ng Paskong Paghilom ang mga biktima ng E J K. Ang munting mensahe ko po sa mga sumusuporta, tulad sa mga kabataan tulad nyo, ang Pasko ay nagdadala ng mensahe. Mensahe na may pangako. Ngunit yung salitang ugat sa pangako, ako. Ibig sabihin, ako titindig, ako tutulong, ako maghahandog ng paghilom. Pero meron pang isang pangako, yung mismo nagsalita, ako yung pangako na pinadala. At yun ang walang iba kundi si Kristo. Si Kristo yung nagsasabi, ako kita, akin kita, akin yung problema mo, akin yung hinaing mo, akin yung sugat mo, kasama mo ako sa tuwina. Mensahe ng Pasko para sa inyo lahat.
Ang layunin nila ay itaguyod ang katarungang naglalayong pagalingin ang sugat na idinulot ng mga trahedya sa pamamagitan ng mga taong tulong, rehabilitasyon at pakikiisa sa mga biktima.